Yung mga kaluko, ang dami oh. Ang isda kaya yan?
Doon. Queen fish. Ah, si sibrim.
Kaso lang maliliit pa.
Hmm, palakihin oh.
Laki.
Papalakihin pa.
Ano, butas oh. Malaking alimango yata to oh.
Kabin mo.
Malalim.
Malalim. Pag malalim, huwag susubukan.
Yung mga kaluko. Papandaw po tayo dito mga kaluko ng isang trap. <laughs> Baka may huli po. Dito minsan may mga alimango dito.
Hmm, stas. Gulungin mo, stas. Ang lakas mo. Ang lakas mo. May mamaw yan.
Papandaw tayo dito mga kaluko ulit.
Dito lang.
Sana po may madali tayo.
Malaligaw na. Ang ulam. Diyan. Diyan. Dito. Dito. Dito.
Hmm.
Baka naanod na naman nata. Baka naanod. Naanod siguro. Kailangan. Anod.
Oh. <laughs>
Anod yung nandito. Anod. Wala na. Dito ko nilagay kahapon eh. Anod. Dito, dito. Ano yun mo dito? Dito ko nilagay.
Hindi mo tanda. Dapat nagtatanda ka ng ano.
Dito nga. Naanod siguro. Naanod na naman yung bago. Wala no. Naanod. Tuwan mo nga. Sinabi.
Dito lang ba?
Sinabi lang.
Haba yun.
Baka sa bandang gitna. Sa gitna banda. Yung po hinahanap po namin yung ano, yung trap. Tulungan natin si Katoto maghanap. Dito po muna kayo mga kaloko. Ha?
Ano?
Andyan lang yan.
Ah, dito.
Andyan?
Oh.
Dito. <laughs>
Naanod nga, naanod. Naanod. Oh, hawakan mo. Ito. <laughs> Pati mo doon sa gilid. Baka may malaki.
Naanod nga.
Naanod, no?
Pumagitna.
Aray.
Sugpo yun eh.
Ako. Ano, may mga hipon, oh. Oh, sugpo!
Ay, ay.
<laughs> Ay. Ang daming hipon. Ang daming hipon. Hmm. Ano, laki oh. Dukutin mo. Sige, atakin mo dito. Baka may malaki pa. <laughs>
Dami hipon oh.
Buti matigas yung bato na ano eh. Yun oh, sugpo pa.
Uy!
Bisa mo. <laughs>
Dami. Uy! <laughs> Puro hipon to.
Ha?
Puro hipon.
Ayos.
Ay, hala.
Dali mo dito. Dito tayo, dito tayo. Huwag mong basahin. <laughs> Kukunin. <laughs>
Po mga kaluko, tignan nyo. Puro pilantik.
Aray, aray, aray.
Puro pilantik-pilantik. Oh.
Aray.
<laughs> Oh. Tignan nyo naman. Oh.
Katkatin mo. Ay, ang dami no. Ang dami.
Daming hipon.
Uy, dami pa dito.
Sa atin ba yan? Kay Lakay yata yan.
Ha?
Kay Lakay yan.
Kanino to? Kaya ba to? Kailangan kaya to. Dami sana oh.
Balik mo.
Ha?
Balik mo.
Balik natin to. Napagkamalan po namin, kay Lakay pa. <laughs>
Balik mo.
May, may limango na. Hag pa rin. Yan po mga kaloko. May nadali po tayo. Ah, may laman po yung ating bubo trap. Ha? Dalawa? May laman po, may laman. <clears throat>
Lipat na natin doon sa tulay.
Ha?
Lipat natin doon.
Pwede ah. Doon tayo daan, oh.
Ha?
Diyan tayo daan. Aray ko.
Dalawa.
Saan?
Dalawa!
Uy!
Uy!
Grabe naman yan, oh. Tingnan niyo mga kaloko. Sugpo.
Akin na, hawakan ko. Ikaw, ikaw dumukot. Kutin mo.
Grabe naman sugpo to.
Ayan oh, may butas oh. Tara, doon tayo kaya sa pangpang.
Sugpo pa ba yan? Ito ang laki.
Kaya nga eh.
Dambuhalang sugpo. Hmm. Ala, meron pa dito ah. Pala yun ah.
Yan nga yan.
Ito.
Doon yung kadugtong niya.
Wala na.
Ang laki pa ng butas oh.
Ha?
Ang laki ng butas.
Saan?
Yan oh.
Oo, yung sugpo na ano.
Saan?
Namatay.
<laughs> Pakita natin. Pakita, pakita ko, pakita po ni Kaloko sa inyo kung gaano kalaki yung sugpo. Eh, bitawan mo na yun. Kumain yan.
Uy, dalawa pa lang sugpo.
Kaya nga eh, dalawa nga sabi ko sa'yo eh. May bonus pang tilapia.
Grabe po mga kaloko. Klase ng sugpo to. Tanggalin natin.
Pakita ko pa sa inyo. Sa isang sugpo, solve ka na. <laughs> Isang sugpo pa lang, solve ka na.
Laki no? Ang laki.
Sa mga fish pond mo lang makikita yung mga ganyan eh.
Kanya kalaki no?
Oo.
Kunin ko muna yung ano ko.
Grabe po mga kaloko to. Grabe. Sugpo to.
Grabe no? Kahuli ka ng sampung piraso yan.
Tiba-tiba ah.
Paldo-paldo.
Kahit tag, isa, tag isa lang tayo yan to.
<laughs>
Solve na tayo dyan. Ilang kanin na yung maubos dyan.
Maubos na no.
Mga kaloko, papakita ko sa inyo. Kasi dito kasi tinatali namin ito na ma maayos para hindi po makalabas po yung mga huli.
Bali yung kaninang una, natanggalan natin no.
Mm.
Kasi no yung ano, paldo.
Dito paldo na. Ayos na ito mga kaloko.
Laki no? Yung giant.
Mga giant sugpo po.
Dahil mo, lakas niyan. Ang lakas niyan.
Uy, grabe oh.
<laughs>
Balik ka pa ha.
Dito yung butas oh. Lukutin mo dito. Sa-isahin mo. Huwag, huwag ganyan. Pipitik yan.
Grabe po mga kaloko. Oh.
Ano, ano, hawakan mo sa ano yan.
<laughs> Grabe oh.
Oh, mas laki oh. Hmm?
Grabe naman yan, may isa pa.
Uh-uh.
Tingnan nyo naman po mga kaloko.
Giant sugpo.
Hmm. Uy, grabe. Ito medyo maliit siya.
Ano?
Pero solve ka na dito oh.
Hmm. Isang daan na yan. Oh, hawakan mo, hawakan mo.
Grabe.
Lakas yan. Laki ng uy. Uy. Huwag mo. Wala ka na mga ulam.
Lakas pala pumitik na ito.
Hmm? Grabe.
Grabe naman sugpo yan.
Giant, no? Uy! <laughs> Aduhin mo. Lagay mo na sa loob.
Yung tilapia.
Kunin mo yung tilapia. Sayang yan.
Ay.
<laughs>
Kala ko may alimango kanina.
Meron!
Ha?
Meron!
Ano ba?
Oo!
Wala pa wala.
Nandyan! Kunin mo nga yung ano, laman yan.
Saan yung alimango?
Nandyan!
Wala eh.
Nandyan, doon oh. Doon.
Nasa kabila ba?
Oo. Lipat natin.
Oo ah.
Nandyan. Yun oh.
Ay, dito po.
<laughs>
Oo.
Bili mo dito.
Baka mayroon pa dito. Wala.
Isa lang.
Isa lang.
Ayos. Solve.
Ano yun?
Kaya mong dukutin? Masakit din yan.
Tingnan natin.
<laughs>
Ay! Ay! Bu
Buang. Dito na. Kaya mong dukutin yan. Diyan, palusutin mo na. <laughs> Babaliin ka na naman ah. Ay, laki palang butas. Tayin muna natin oh. Sakit niyan. Nakawala sila siguro. Laki ng butas eh.
Hmm. Dali, dali. Grabe po.
Yan oh.
Oo.
Sabay dila. <laughs>
Ito maliliit eh. Yun po mga kaloko. Okay na po tayo dyan. Ilatag po namin to ulit mga kaloko.
Ah, may loro ka lang ko. Kunin mo.
Saan?
Ano?
Kasi mga kaloko, kahit mga ganito lang po yung ano natin, yung pinagkalatag natin, sigurado talaga kahit papaano may huli.
Masasarap naman oh.
May maulam po talaga tayo. Yan po, abangan nyo po mga kaloko yung ating pagluluto.
Pagluluto.
Let's go!
Let's go.
So ayun po mga kaloko, yung ating nahuling sugpo. Ito na po. Yan. At saka yung tahong po mga kaloko, hiningi po natin ni kay Katuto yung natira niya. Humingi po tayo ng kunti para i-partner po dito sa ating ano, ating sugpo na ano, na nakuha. Igigisa lang po natin ito mga kaloko, sabawan po natin. Tapos mayroon po tayo dito sibuyas tsaka luya. Wala po tayong kamatis. Hindi tayo nakabili. Gigisa lang po natin mga kaloko. Tapos sa sasabawan lang po natin. Sama na natin yan. Lagay na natin itong ating tahong. Mamaya natin to yung ano, sugpo. Lagyan na natin ng panimpla. Para kunting kulo lang, ayos na. Kunting asin.
Sabay na rin natin tong sugpo mga kaloko. Grabe oh. Kahit dalawa lang po yan, solve na solve na po tayo dyan. Lagyan natin ng tubig. <clears throat> Yung sakto lang. Yan, ayos na po yan mga kaloko. Sarap sana kung may kamatis pa. Pakuluin lang po natin yan mga kaloko. Tapos timpla natin mamaya ulit. Ayos. Ayun na po mga kaloko. Kumukulo-kulo na. Timpla na po natin. Oh, maanghang pala yung sili. <laughs> Maanghang pala. Pampasarap. Okay na po yan mga kaloko. Kain na po tayo. Pangit pag sobrang liit na ng ano, tahong. So ayun po mga kaloko, luto na po yung ulam natin. Ayun, kain na po tayo. At gutom na po ako. <laughs> Ah, grabe po mga kaloko. Grabe. Diyan pa lang eh, solve na tayo. Thank you po. Kain po. Mainit. Ay, grabe. Ang laki. At sobrang taba po mga kaloko. Ah. Whew.
Kahit dalawa lang, sold na. Mm. Grabe, magkano na kaya to sa Pilipinas mga kaloko yung ganito kalalaking ano, sugpo. Sarap.
Oh, yummy. <clears throat> Sugpo pa lang, solve na tayo. Taba. Ah. Grabe po mga kaloko. Wow. Yun, thank you po mga kaloko. Hanggang sa susunod po. Bye. Ayos na po. <laughs>